Mga guys, magandang umaga sa inyong lahat. Pasalamat ako sa Panginoon na nandito, nakauwi na kami, wala na kami sa ospital at kahit paano, maging medyo okay na rin yung pakiramdam niya. So medyo yan ang pinakamasaya sa buhay natin, yung wala tayong karamdaman. Gaya ng sinasabi ko na minsan hindi rin nakakabuti yung masyado tayong pabaya sa ating mga katawan. Regular check-up na lang siya. Tapos, yun, mga 1 month gamutan, malalaman kung ano yung finding ng doktor kung wala na talagang natitirang sa kanyang katawan yung ano. Sa ngayon, patuloy pa rin sa paggagamot, nagtitik pa rin siya ng medicine, at least dito na sa bahay. Mas masaya kasi dito guys, sa bahay na lang maggagamot kaysa yung sa ospital. Talaga sobrang nabuboring talaga ako doon, wala kang kausap, tapos sobrang tahimik. Dalawa lang kayo doon sa kwarto na hindi naman makakausap mo madalas kasi nga may sakit. Nakaupo ka na lang, panay tulog. So, naiinip ako sa ganong mga gawain kasi kahit ganito ako, hindi ako mahilig matulog talaga. Mas nag-i-enjoy ako dito sa bahay kasi nagagawa ko yung aking mga gawain. Kahit nahihirapan ako, at least nagagawa ko yung mga gawain ko dito sa bahay. Lagi yung iniisip yung mga labahin ko nagtatambak na. Sabi ko, paano na kaya ito? Matatagal pa kami dito sa ospital. Mabubulok na ata yung mga labahin ko doon. Yung aso ko, si Punky, iniisip ko rin kung ano ba, napakain ba ng maayos o baka nag-iiyak. Kasi iyakin ito guys, pag wala ako, hinahanap niya talaga ako kasi ako yung laging kasama niya dito sa loob ng bahay. So ako yung nagpapakain sa kanya, nagpapaligo. Yung pala kabaliktaran pala guys, nung ako nan wala ako ay magana pala siyang kumain at hindi siya namimili ng ulam. Nung ako magpakain sa kanya guys, ang daming kanin natitira, ulam lang yung kinakain niya. Kaya minsan napapagalitan ko talaga yung aso na ito. Eh, no sila daw, kahit hindi daw masyadong maraming ulam na binibigay, inuubos daw po yung kanin. Na minsan naisip ko na ang pati pala itong hayop marunong din manloko sa amo niya. Kaya ngayon, gano'n na naman ang ginagawa niya guys. Pinahihirapan na naman niya ako sa ulam. Ayaw na naman niya kumain ng kanin. Kaya sabi ko nga minsan, gugutumin ko na lang ata ito para kumain na lang ng maayos.
So iniisip ko kasi sobrang mahal ko rin tong aso na to guys. Kaya nung habang nandun ako sa ospital, iniisip ko rin yung kalagayan niya, kung nalagaan ba siyang mabuti. Hindi naman daw siya nag-iiyak. O tanggap niya siguro, naintindihan niya rin na wala kami na sa hospital. Kaya siguro hindi na rin siya namimili para natakot siguro siyang papaluin. So ngayon, masaya na rin ako kahit paano na pagdating ko ay sobrang dami talagang labahin guys. Halos 2 araw akong naglaba. <laughs> Kaya medyo pagod talaga at hindi pa ako nakakabawi sa puyat ng ilang araw. Kasi sa ospital kahit matulog ka, nagigising ka kasi oras ng painom ng gamot, oras ng BP, maraming magigising ka kasi siyempre papasok sila, aanuhin yung pasyente. Kaya gising ka rin. Sira-sira din ang tulog. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat po sa inyo. Subaybay sa aking mga videos. Follow, follow, follow naman po and comments. <laughs> Thank you.